Kasi nung ano nga, nag-press ko ng the class ng GMA, nando si Ai Ai. Kamping-kampi siya kay Angelica Yulo sa nanay ni Carlos Yulo. Sinabihan niya si Chloe na hindi mo dapat tinatarayan yung nanay ni Carlos dahil girlfriend ka lang. Nanay yun. Oo. Anong, anong masasabi mo na hanggang ngayon nga, uh, hindi pa rin natatapos yung bardagulan ng pamilya Yulo sa online at kasama pa nga si Chloe, maraming nalulungkot kasi tayo mga Pilipino talaga is uh, talagang makapamilya tayo, di ba? Lalo na nanay oh. yan, kahit ano pang sabihin. Hindi. So, anong komento hindi ko mo? Ako, hindi ako, ako, ako si Chloe, yung magbibigay galang pa rin ako sa nanay ngayon. Kasi no matter what, kahit ano mangyari sa ending, yan pa rin Oh, so, na, yan nanay pa rin yun, yun di ba? Tama nila. Oh. Diba? oh. Kasi, yung, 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 si... si Yulo at saka yung nanay niya, okay lang yun. Pero huwag ka nang sumabi, huwag ka nang mag ng kahit na anong komento. Kasi mag yan. At yun sa ending niya, sila pa rin magkakantoy. Yeah. Um, hindi may iyan sa katotohanan na ang nanay ay nanay. Yan yung okay. nagdala oh. kay Carlos for nine months sa sinapupunan, di ba? Saka hindi. Yung wala nung mawawala sa'yo kung ikagalang mo yung yeah. hmm. nanay niya. Di ba? Bakit siya dokumento ng masama, masasaktan yung nanay. O so, yung mas maganda kang magkakampi kayo ng nanay, di ba? Mm. Pero um, yun nga, no? Kasi ako... kahit ano yeah. yung mali, yung pa rin ang panang anak. Yeah. Kapag talagang meron talagang kulento malaking sa anak, nanay pa rin. Yung magulang pa rin yan, kakakuha niya kahit mong nangyari.